Sumandok po ako ng konti pagkatapos kong lutuin ito ha, at parang natakam po ako habang niluluto ko. Tingin na tingin pala eh, parang talagang masarap. Kahit busog na busog na po ako. Pag ito po nasarapan ko, hindi ko talaga mapigil ang sarili ko eh. Talagang gusto ko po talaga. Subo, subo, subo. Hello, hello po mga suke. Ano po ba bago today? Kung kayo po ay nag-iisip na magluto para sa buong pamilya this weekend at sama-sama naman ang lahat, suggestion ko po sa inyo na ganirin na lang po ang gawin nyo. Maraming bawang po ang ilalagay natin ha, mga 1 half cup ng pinipit na bawang. Iwasan pong masunog. O may oregano po ba kayo sa bahay, maglalagay po tayo ng kaunti para maganda ang lasa. Maglagay po tayo ng asin, konting pamintang durog, kahit po sun-dried tomatoes itong nakikita nyo na ginagamit ko. Yung sariwang kamatis po ay pwede na po. Tanggalin nyo lang po yung buto. Pero kung gusto nyo pong gawa ng sun-dried tomatoes, ibilad nyo lang po sa araw ang kamatis sa bubong hanggang matuyo po na parang daing, ganun lang po yun. O kung wala po kayong white wine, hayaan na. Gusto nyo bang tapikin ng konting 7-up? Pwede rin po. May is factor nga lang yung ulam natin. Baka po bago sa paningin nyo at panlasa nyo itong rikadong nakikita nyo inilalaho ko sa ulam natin. Ang tawag po dito ay pickled artichokes o inacharang artichokes. Kung wala po nito, makinig po kayo. Acharang sayote po ang ilagay nyo at pareho din naman po ang lasa. O kahit pinirito yung sayote, pagkatapos po ipatakan nyo lang ng konting kalamansi o lemon at lagyan nyo po ng asin. Ayos na rin po yung po ang ihahalili nyo. So may choices kayo ha. Isa pa pong pwedeng pwedeng nyo ilagay. Ito po, nasa latang puso ng saging. Ganyan-ganyan po ang texture ng artichokes na ginagamit ko. Winner po yan. Maaaring salmon po ang nakikita nyo ipiniprito ko mga kaibigan pero pwedeng pwede kayong gumamit ng kahit anong isda kahit po tuna sa lata pwedeng gamitin. Lagyan niyo po ng asin at paminta at iprito niyo po ito at balibalik rin niyo hanggang sa tuluyang maluto. Ngayon kung alam yung lutong luto na basta imash niyo lang po ang salmon hanggang sa magkadurug-durug na. Ang tawag po dyan ay salmon flakes. Kinakailangan po yung maliliit ang hibla. Continue pa rin po ang paghahalo natin hanggang sa magtusta na po ang ating salmon. Kung tuna mo ang gagamitin nyo, ganun din po, tanggalin nyo lang po yung sabaw ng tuna at malansa po yun. O, tsaka nyo po ilagay itong ating penne pasta. Kahit spaghetti pasta ay okay na rin po. Hindi ko na pinakita yung pagluluto ng pasta. Pinakuloon lang naman eh. Gets nyo na po yun. Isubin nyo po yung konting kumukulong pasta water at panglagay po natin yan sakaling matuyo po agad itong pasta. O, ilagay nyo na po ang maraming parsley. Sariwang parsley po. Damihan nyo ha. Maglalagay din po tayo ng isang lata ng all-purpose cream para creamy. Siyempre, pasta, di ba? At ilagay na po natin itong ating tostadong salmon flakes bago po kayo kumain haluin nyo lang po ng konti at baka naman magkalirot-lirot na yung pasta pag paulit-ulit yung hinahalo. Bago po tayo magpatay ng apoy, lagyan na po natin ng keso. Grated parmesan cheese po ang aking ginamit. Pero kung ano meron kayong keso na kaya ng bulsa, yun na po ang ilagay nyo. Kung wala naman eh, damihan nyo na lang ng asin o kaya patis. Maalat din po yun, di ba? O yun na po yun. O basta po magko-comment kayo din sa baba at i-like and i-share niyo na po yung mga ulam na i-share ko sa inyo para naman ako po yung matuwa at ma-motivate. Para ako po yung magpo-post na magpo-post ng ganyan. Ulam na madaling lutuin at masarap kainin. Hayos po ba? O bukas, ganun po ulit. Gagalingan natin. Sasarapan natin. Hello po sa inyo. Ron Villaro po.